Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kulay itim na batong kanyang nahuhukay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, dapat nating malaman na ang mga batong kulay itim ay karaniwan lamang natin itong madadatnan sa ating paghuhukay. Ngunit kung meron tayong nadatnang isang bagay na kulay itim at ito ay dahil sa nababalutan ito ng aspalto, mataas ang posibilidad na ito ay naglalaman ng mahalagang bagay. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, nais niyang malaman kung ano ang sitwasyon ng ating hinuhukay kapag ang kulay ng mga batong ating tinatanggal ay kulay itim. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, masasabi kong karaniwan lamang talaga ang makaengkwentro ng mga batong kulay itim sa ilalim ng lupa kung saan ay walang kakaiba dito. Natural lamang talaga na may mga batong nagiging kulay itim sa pagdaan o paglipas ng panahon. Pero may mga batong kulay itim na may bihirang uri. Ang mga kulay itim na batong makintab o makinang ang ibabaw nito ay meron itong mataas na halaga, sapagkat maaaring ito ay isang uri ng gemstones na ginagamit para sa mga alahas. Maliban dito ay meron na ring mga kolektor na nangongolekta sa mga ito.
Kung meron lamang tayong nahukay na ilang piraso ng mga batong kulay itim, maaaring ang mga ito ay masasabi nating gabay na marka na siyang nagsisilbi na tama ang ating hinuhukay. Pero kung kulay itim talaga ang lahat ng mga batong ating nahuhukay, wala tayong kasiguruhan sa ating hinuhukay kung tayo ay nasa tamang landas ng ating paghuhukay. Maliban na lamang kung ang mga batong ito ay may maayos na pagkakasalansan. Dahil kung maayos ang pagkakasalansan ng mga ito, isa itong senyales na man-made o sadyang inayos ng mga sundalong Hapon. Maaari na rin nating basagin ang ilan sa mga batong kulay itim na ating nahukay, sapagkat maaaring may mga posibleng man-made na dahilan kung bakit ang mga ito ay naging kulay itim. Maaaring may binuhos dito ang mga sundalong Hapon na used oil na siyang maaaring dahilan kung bakit nangitim ang mga ito. Ang isa pang bagay na kailangan nating pagtuunan ng pansin sa ating paghuhukay ay ang amoy. Kung may kakaibang amoy ang mga batong kulay itim na ating nahuhukay ay parang may naihalong kemikal. Maituturing na rin natin na ito ay magandang palatandaan na tayo ay nananatiling nasa tamang lugar ng ating paghuhukay. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang mga batong kulay itim ay karaniwan lamang talaga na tayo ay makaengkwentro ng ganitong uri ng mga bato sa ilalim ng lupa. Natural lamang talaga na may mga batong nagiging kulay itim sa pagdaan ng mahabang panahon. Pero kung ang mga batong kulay itim na ating naengkwentro ay may maayos na pagkakasalansan, isa itong magandang senyales na ito ay man-made o sadyang inayos ng mga sundalong Hapon. Ibig sabihin ay kailangan lamang nating ituloy ang pagtanggal sa mga ito at umabante sa ating paghuhukay. Maliban dito ay kailangan din nating pagtuunan ng pansin sa ating paghuhukay kung meron itong kakaibang amoy.
Sapagkat maaaring ang dahilan sa itim na kulay ng mga batong ating nadadatnan ay dulot ng kemikal na sadyang inilagay ng mga sundalong Hapon. At sa ganitong sitwasyon, masasabi kong isa na rin itong magandang palatandaan na tayo ay nananatiling nasa tamang lugar ng ating paghuhukay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Cheryl Absalon ng Negros Occidental, Hostaya John Ray, Alfredo Magbanua Junior, John Arevalo, Pongpen Esla, Jeswin Jade Salinda, Da Vinci Yukor, John Jalurina ng Mindanao. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.